Hindi mo yan yan.
Yung mga ka-garden, oh, ano, insekto yung kamatis ko. Oh. Mahal, ang mahal ng kamatis nga. Yung mga pinaggupitan natin mga ka-garden, huwag basta-bastang itapon. Kasi pwede pa na yan mapakinabangan. Magandang buhay mga ka-garden. Today ay mag-pruning po tayo ng tomato. Magbabawas po tayo ng dahon at sanga. Bakit kailangan ba natin gawin ito? Ayan, kung napansin nyo, walang mga sanga yung aking tomato sa baba. Lagi talaga ako nagpo-pruning nito mga ka-garden. Ito kasi pag lumabas na yung mga bunga, kailangan nyo to bawasan ang mga dahon mga ka-garden. Para sa ganun ay lalo pang gumanda ang bunga ng inyong tomato and then dumami. So ayan, kailangan lang tayo magbawas. Walang naghawak sa aking camera kasi ito si kuya ay hindi ko makita. Hindi ko alam kung saan siya. So, ay, nag-flower na siya. Hindi ko na to siya maano. Kailangan nyo din to tanggalin yung mga ganito mga ka-garden. Oh. Pero hindi ko na muna siya tanggalin kasi may mga bulaklak. Hindi ko na siya naanuhan. Ito yung kukunin nyo yan. Huwag nyo tong itapon and then pwede natin tong itanim. So tuturuan ko kayo paano ako magpaugat ng ganito. Meron tayo ditong ano, rooting hormone. Yan, nakahanda. Ibabadlan natin yan siya. So pag nag-pruning kayo, yung mga sanga na kailangan nyo tanggalin, huwag nyo pong ano, huwag nyo itapon. Mas maganda yung kunti lang yung dahon para yung nutrients mapupunta lahat talaga sa bunga. Hindi dito sa ano. Pwede nyo itong gawin din fertilizer mga ka-garden. Keep natin yan kasi gagawin natin fertilizer yan. At saka yung tingnan nyo mga ka-garden, bakit ang ano, tuyong-tuyo to. Nagdilig ako kanina. Ito po yung kamatis kong ano, itim. Then ito yung mga cherry. Marami po akong mga tomato dito. At ito na nga, kailangan natin itong bawasan. Huwag natin, i-keep natin to. Tabi natin to kay atin tong mapakinabangan natin yan.
Sa pag-garden po, kailangan talagang bigyan mo ng oras at syempre pagmamahal. Hindi yung puro ka lang ng tanim, tanim, tanim dyan na wala ka namang pagmamahal sa mga ano mo, tinatanim mo. Ay, yan na si Kuya, oh. Kuya, halika nga dito. Mag-pruning ako ng ano. Bakit naging ganito yung bunga ng aking tomato? Anong ras? Bakit ganito?
Ay. Ay, ganyan.
Insekto? Oh, sige, oh, hawakan mo. Mga ka-garden. Kailangan lang tayo magbawas na. Ito. Anong gagawin mo?
No? Ano ko itataas natin sa atin?
Yan, totoo. Huwag natin itong itapon kasi pwede pa natin yang kailangan kasi natin magbawas ng ano. Ayusin mo pag-video <laughs> dyan. Kasi malago na siya. Ayan, magbawas tayo ng mga sanga. Ayan, okay na nga sana ito. Pero magka-garden, huwag maghinayang kasi papaugatin natin yan. Kasi ano yung tomato ko dito mga ka-garden, oh. Merong naninira. Anong gagawin natin ito, kuya?
Ano yan? Dito yan.
Sprayhan. Kasi hindi kami nag-spray eh. Para maagapan, no?
Yan.
Alam nyo mga ka-garden, pag ganitong ginagawa nyo sa tomato nyo, binabawasan yung dahon, malaking bagay po iyan. Isa din yun sa rason kung bakit maliliit ang inyong tomato at saka kunti lang yung bunga. Kasi pag maraming dahon po, ganun talagang mangyayari. Kaya, at saka sanga. Kaya yung ibang mga farmers talaga, binabawasan nila ng mga dahon at sanga ang tomato. Yung ganito, oh. Yan. Tanggalin yan.
Dami naman pala ito. Ba't ka nagmuni-muni dyan? Parang hindi, ano, oh, pumangit kuya, oh.
Hindi ko nga yan, may surot.
Ay, mag-spray. Ganito talaga yung nangyayari sa tomato pag tag-ulan.
Ayan.
Maganda lang yan siya pag summer kasi malapitin po siya sa insekto. Di kasi ako nag-ano ng para sa insekto mga ka-garden kasi ang bala ko gusto ko mag ano siya ba, yung organic. O wag manghinayang pong magputol ha, kasi yung ganitong ginagawa nyo, laking tulong na po iyan sa inyong mga kamatis. Mag-pruning. Yan po ang magandang ano, magandang paraan.
Ito na ang kamatis. Hindi mo yan nalakyan.
Yung mga ka-garden, oh, ano, insekto yung kamatis ko. Oh. Mahal, ang mahal ng kamatis ngayon. Pag summer na, ano, maganda yung bunga ng aking kamatis kasi walang masyadong naninira. Pag yan talaga, pag umuulan.
Ayan, spray. Spray mo pagkatapos mo.
Ha?
Sprayan mo.
Sprayhan ko nga ito pagkatapos. Oh, so, ganun lang mga ka-garden. Oh. Iyan, nagbigay na ako ng tips sa inyo. Gawin nyo to sa inyong mga tomato para yung nutrients ay hindi mag-agaw-agaw sila. Para lahat mapupunta sa bunga. Ang bango. Ito yung masarap, 'di ba? Na lagyan mo ng ano masarap? Alamang?
Oo.
Ah, pwede kaya ito mapikils? Try kong pickles. So, di ba ang ganda? Alam nyo ba, nabili ko lang to sa 15 pesos itong puno na ito. Tatluhan siya. Tapos maliit pa yun, wala pang bunga. Ngayon, may bunga na. And next, ayan, abangan natin mga itim yan na tomato. So, yun lang mga ka-garden at ako'y maglilinis pa dito. Yung mga pinaggupitan natin mga ka-garden, huwag basta-bastang itapon. Kasi pwede pa na yan mapakinabangan. Maglagay lang tayo ng rooting hormone. At saka, kailangan nyo lang itong ilagay sa malilim. Ito, yung rooting hormone. Mura lang to mga ka-garden. Pero pwede naman hindi nyo lagyan. Pero ito kasi mas mabilis siya pag meron.
Sprayan mo.
Yan yung pinaggupitan nyo ay
Ano totoo ba? Ana.
Ito yung mga ano mga ka-garden, yung mga sanga na nanggal natin ay hindi yan siya pwede. Yung kailangan kasi natin magbawas ng sanga. So ito dito. Yan. Tsaka ilagay lang sa malilim at magbawas pa ako ng sanga. Ganun mga ka-garden, no? Huwag basta-basta itapon ang pinaggupitan nyo na tomato. Kasi pwede nyo pa yan siyang itanim.